Naghahanap nila. Shell.
Shell ba to? <laughs> Shell ba to? Ko nga alam eh kung ano to eh.
Ano ito mga to? Awis na ito na yun. <laughs> Suba tara na. Hinahanap nila dun eh, yun.
Hmm?
Ayun din yung hinahanap nila dun, oh, yun, ang dami.
Oo nga, ganyan yung hinahanap nila.
Mababaw kasi. Mababaw kasi tubig.
Dati uso yung sigay.
Ano?
Yung, ito, yung ganito. Nilalaro nga nila yun. Mga bata pa kami. Wala, yun, ang daming bato dun, oh. Malalim na kaya yan dyan? Hmm? Ang daming bato dun, oh. Ang daming bato.
Doon. Naghahanap nila. Shell.
Shell ba to? <laughs> Shell ba to? Ko nga alam eh kung ano to eh.
Ano ito mga to? Awis na ito na yun. <laughs> Suba tara na. Hinahanap nila dun eh, yun.
Hmm?
Ayun din yung hinahanap nila dun, oh, yun, ang dami.
Oo nga, ganyan yung hinahanap nila.
Mababaw kasi. Mababaw kasi tubig.
Dati uso yung sigay.
Ano?
Yung, ito, yung ganito. Nilalaro nga nila yun. Mga bata pa kami. Wala, yun, ang daming bato dun, oh. Malalim na kaya yan dyan?
Hmm?
Ang daming bato dun oh.
Hmm?
Daming bato.
Doon.